Kaya daw sila tumataba is dahil umeedad na sila. So yung maintenance calories daw nila is bumababa na or yung metabolism nila is hindi na ganun kaganda. Boom! Dito sa study na to, kahit 20 years old ka o may edad ka ng 60 years old, same level lang ang metabolism. Nung kabataan mo, nung high school ka pa, lakad ka ng lakad, 'di ba? Kahit nung college ka, kung saan-saan, gagala ka, aktibo ka nung kabataan mo. Ngayon, nung umeedad ka, example, nagkatrabaho ka, tapos yung trabaho mo is sedentary ang style. Opisina, daliri lang ang gagalaw, non-exercise activity thermogenesis, na so napakaliit lang na contribute sa pag-burn ng fats. So, nakakaapekto yon. Kasi habang tumatanda ka, yung mga physical activity mo nung kabataan ka is hindi mo na nagagawa. Nung kabataan ka, high school, college, nagagawa mo pang tumakbo, makipaghabulan kung kani-kanino. Pero ngayon, dahil nga umeedad ka, hindi ka na nakakapag-exercise, nawawalan ka ng calorie burn. Kuha. Kahit pa sabihin mo, same lang yung kinakain mo nung kabataan mo hanggat pag-edad mo. Ang kaso nga, yung physical activity. May contribute pa rin yon kasi calorie burn yun eh. Eh ang kaso nga, hindi ka nga nabe-burn masyado kasi yun, yung lifestyle mo, sedentary. Ayun ang reason kung bakit pag umeedad ka is lumalaki ka. So, pwede mo yung kontrahin. So, paano? Mag-aral ka, mag-diet, at saka exercise. Ayun lang yun. Walang ibang solusyon. So, yun lang muna sa video na to. May follow na lang ako.